Brake mga kabady. So ito yung silinyador, kanyang brake pedal at yung clutch dito sa kabila. So ganito ang paggamit nito mga
Huwag po kayo mag-apply kaagad. Yan. Kasi kahit na sinabi ko na kaya ninyo yun, kaya nyo naman talaga. Pero
Bago natin simulan ang ating topic mga kabady, nais ko pong ipabasa sa inyo ang komento ng ating isa sa mga kabady po natin. Ayan, basahin po natin. Basic lang yan, calculation ng clearance at side mirror lang. Nag-drive din ako ng 10-wheeler. Ako lang mismo ang nagturo sa sarili ko para maging matuto. So ayan mga kabady, ayan si Buddy nagpapatunay na kayang-kaya nyo yan. Lalo na kung ipagsabay ninyo yung mga turo ko sa inyo. At ito, sinasabi ng kabady po natin, kayang-kaya nyo yan mga kabady, huwag po kayong matakot. Kaya kailangan magkaroon kayo ng lakas ng loob para mag-drive ng mga 10-wheelers. So kayang-kaya nyo yan mga kabady. So tara, umpisahan po natin ang ating video. Anyway mga kabady, pinabasa ko po sa inyo yan dahil magiging guide po ninyo yan at ma-inspired po kayo sa ginagawa ng ating kabady. So tara, umpisahan na po natin.
hello mga kabady, this is Je Ads TV po ulit mga kabady. Welcome back sa ating YouTube channel. So ngayon mga kabady, itong video na to is regarding doon sa ginawa kong video mga kabady, yung alam ko kaya mo mag-drive ng 10-wheelers. So follow up po ito mga kabady, kasi baka makita ninyo yung video na yon at diretso po kayo mag-a-apply. So hindi yung ganun mga kabady. So may kailangan pa kayong mag-practicein. So yung video na yon mga kabady is nabanggit ko doon, nandyan na sa harap ninyo yung sasakyan o yung truck na imamaniho ninyo. <laughs> So ayan, nandyan na, ayan. At tansyahin ninyo yung sukat ng truck ninyo kung gaano kahaba. At kung mahaba ang truck, mahaba rin ang clearance. Ay, kung sa pagliko, sinabi ko doon na mangagaw ka muna ng daan dito sa kabila bago ka liliko kapag siko yung mga daanan. So para mas lubos ninyo na unawaan, at kung bago lang kayo napadpad sa channel na to at dito lang kayo nakapanood, panoorin nyo muna yon mga kabady para may idea po kayo. So ayan, nabanggit ko yon yung haba ng truck, Ano nyo lang, tansyahin nyo lang sa isip niyo, ilagay nyo lang sa isip niyo. Tapos pagkasampa ninyo sa truck, kailangan siya ng hangin. Dagdagan nyo muna, hayaan nyo muna siya mag-andar. Yung hangin niya 6 to 9 o 60 o 90 na yung hangin niya, pwede na kayo magpatakbo. So hindi po yan katulad ng four-wheelers ngayon na minamaniho yung mga kabady, na kahit kay-start nyo lang, diretso takbo lang kayo. Pero dito sa mga truck mga kabady, hindi nyo po magagawa yon. Kailangan nyo munang tingnan ang mga hangin ninyo rito. So para lubos ninyo maunawaan, balikan nyo na lang yung panood yung ano ko mga kabady ng mga nakaraang video natin. Para yon. Ang title nun, alam ko kaya mo mag-drive ng 10 wheelers. Ayan, Je Ads TV. So panoorin nyo muna yon at doon nasabi ko sa inyo lahat-lahat. So ito naman ang idadagdag natin mga kabady. Kung sakali, yung truck kasi mga kabady, mga 10 wheelers katulad ng minamaneho ko, mga dump truck, mga 10 wheelers, mga o basta mga ganyan mga kabady. Iba-iba po yung ano nila, iba-iba po yung brake system nila. Katulad din ng sa inyo ngayon dyan, yung 4-wheelers ninyo, kalamitan yan ang ginagamit ng mga brake na yan mga kabady. Kung hindi disc brake, mga vacuum type system na mga brake. Itong sa mga 10 wheelers mga kabady, ang kadalasan ginagamit nito is semi-air brake at fully air brake mga kabady. So ito ang pagkakaiba nila mga kabady. Kung sakali, andyan na yung truck na imamaneho ninyo sa harap ninyo, ay, andyan na po. So bago nyo sampahan, di ba, blue bagets, yung i-check nyo muna lahat ng mga, kung anong check ang ginagawa ninyo ngayon dyan sa 4-wheelers mga kabady, yan din ang i-check ninyo sa malalaki. Idagdag nyo na lang yung hangin. So yun mga kabady ha, idagdag nyo na lang yun. Para yun nga, balikan nyo na lang yung panood. Kung bago ka lang dito, dito ka lang nakapanood, balikan mo yung video na yun mga kabady para mas lubos ninyong maunawaan. So sinabi ko na mga kabady na dalawa po ang brake system kadalasan ng 10 wheelers. So kagaya ng mga kabady, yan, ipapakita ko sa inyo. Yan. Yan truck na yan mga kabady is semi-air brake. Ito naman sa akin, ang minamaneho ko, itong howo truck mga kabady, ito yung fully air brake. So brake chamber siya. Yung semi-air brake, may hangin at saka may fluid siya. So ito, fully air brake, wala po siyang fluid, puro siya hangin. So magkakaiba po ang kanilang mga brake pedal. So yung brake pedal na lang pag-usapan natin mga kabady. Yung brake pedal kasi, Meron na tinatawag na foot valve. Si example natin, yung semi air brake. So ganyan po ang kanyang pedal mga kabady. Panoorin ninyo.
So ganito ang brake pedal ng mga semi air brake mga kabady. So ito yung silinyador, kanyang brake pedal, at yung clutch dito sa kabila. So ganito ang paggamit nito mga kabady. Huwag niyong biglain pag-apak. Ganito lang oh, ayan. Yan, dandahan lang na pag-apak. Yan. Kasi hindi yan parehas ng mga dinadala ninyo ngayon dyan na vacuum type na brake system na apakan ninyo ng medyo lakas-lakas. Ito ganito lang oh. Yan. Ganun lang yan. Hindi siya ano, mabilis siyang kumapit mga kabady. Malakas siyang kumapit. Kaya dandahanan nyo lang pag-apak, baka mabigla kayo.
So hindi katulad dito mga kabady, hindi katulad dito na fully air brake ng howo truck, baka howo truck yung madala ninyo mga kabady. Alam kong kayang-kaya ninyo yan. Kayang-kaya nyo talaga. Promise yan. <laughs> So dito sa howo truck mga kabady, oh, yan, papakita ko sa inyo.
Ito po yung ano mga kabady, ang pedal ng purely air brake mga kabady. Ayan. Wala pong fluid, puro lang hangin na brake system. So ganito ang kanyang pedal mga kabady. Ito yung silinyador, ito yung brake pedal, at ito yung clutch. So halos magkaparehas lang po sila ngayon mga kabady doon sa mga minamaniho ninyo ngayon na 4 wheels. Ayan. Ayan. Parehas lang sila ganon. Ayan. Air brake siya pero parehas lang, parang parehas lang sila apakan sa mga minamaniho ninyo ngayon dyan. Hindi katulad ng mga semi air brake na pag kunting apak mo lang ganon, <tsk> ganon kaagad yon. So ito, halos magkaparehas lang po sila ngayon sa mga vacuum type na preno o brake, yung disc brake, mga ganon. Halos magkaparehas lang po sila mga kabady. So ang kaibahan lang sa semi air brake tsaka yung pure air brake, ito pure air brake, ayan, taas ang kanyang, okay lang, parang pwede lang halos magkaparehas lang sila dyan sa mga 4 wheels, mga vacuum type. Pero yung semi air brake, ayun, kunting apak mo lang, kailangan nagda-drive ka nun, mga ganon. Nagdrive ka mga kabady, eh, pag apak ninyo doon sa semi, kunwari semi air brake to, eh, ganon lang, konti lang, ganon. Preno ka ganon.
So ayan. So yun po ang pagkakaiba nila. Dapat yung semi air brake ang inyong mga hawakan ninyo mga kabady, maano nyo yung ano, yung brake pedal, semi air brake. Yung kunting apak lang, yung sinabi ko na, yung kunting apak, <sniffs> ganun ka kaagad. So ayan, tinuro ko na sa inyo yon. Tapos itong ano, parang halos katulad lang din sa dinadala ninyo ngayon mga kabady, yung mga 4 wheels, yung mga vacuum type dyan. So itong video na to mga kabady, malaki pong tulong po sa inyo talaga. Ay ginagawa ko po ito para sa inyo, ma-inspire po kayo para makapagmaneho na kayo. At ayan, huwag matakot. So huwag po kayo matakot. Ito ang pinakalas ng sasabihin ko sa inyo mga kabady. Huwag napanood mo tong video na to, napanood mo yung video kong nakaraan, yung kaya mo mag-drive ng 10 wheelers. At itong video na to, napanood mo to, at ito na lang yung kailangan ninyo mga kabady. Huwag po kayo mag-apply kaagad. Yan. Kasi kahit na sinabi ko na kaya ninyo yun, kaya nyo naman talaga. Pero mayroon talaga kayong kunting ipapractice pa. So ito ang solusyon dyan. Ito lang ang ibibigay kong tips sa inyo. Kung may mga kakilala po kayong mga driver ng 10 wheelers, ayan, hiramin nyo muna yan. Kasi para masubukan ninyo yung sinasabi ko, mga clearance, kaya nyo yan mga kabady. Kaya yan, kaya nyo yan. Tapos yung subukan ninyo yung pagpreno, yung dahan-dahan na preno, kasi pag inapakan mo yan, ganin, pag semi-air brake, lalo na semi-air brake, sus, pag inaapakan mo yan, sub-sub, sub-sub ka rito. <laughs> Konting apak lang yun mga kabady, didikit na yun. Yun ang pagkakaiba nila. So maganda nga yung ano, semi-air brake. Semi-air brake, tsaka hindi, maganda rin naman. Maganda naman, silang dalawa maganda naman. Wala akong ano dyan. Kahit anong unit ko dyan kasi alam ko. <laughs> So ayan mga kabady, kayang-kaya nyo yan. Basta yung pag-apak ninyo ng preno, yun ang practicein ninyo. Yun. So mga ilang ikot nyo lang, kuhang-kuha na ninyo yan mga kabady. Alam ko yan. Kahit sinong driver pa. Alam ko naman na kaya din ninyo i-drive na ngayon ito. Pero kailangan nyo pa rin talaga ng practice. Kahit saglit lang. Saglit lang talaga. Kasi para ma-practice din ninyo yung sinasabi ko. Kasi kapag nagdiretso kayo apply, ayun ako. Tapos doon kayo magpa-practice muna magpa-practice ka sa mga sinasabi ko, ay sigurado babagsak ka doon. Hindi katulad ng experience mo, yung actual talaga na hiniram yung ano, yung truck na yon. Tapos iikot ka lang ng iikot, may ilang ikot lang. Ayan.
Makukuha na ninyo yun. So baka kasi nakapanood lang kayo ng video dito sa akin, sa ibang mga vlogger dyan, mga kabady po natin, tapos diretso kayo apply kasi akala nyo kayang-kaya nyo na talaga. Di, magkakamali kayo. Sasabihin ko sa inyo mga kabady, kapag nag-apply po kayo, may konti po kayong mali. Kung sakali, konti kayong mali. Tapos yung nagte-test drive sa inyo ay stricto. Yari. Yari si Otoy. <laughs> So ayan mga kabady, pero ayan, in-inspire ko kayo na mag-drive na rin kayo ng 10-wheelers. Alam kong kayang-kaya nyo yan. So, ano pa hinintay nyo? Kung meron kayong mga ano dyan, may mga kaibigan kayo dyan, ayan, pahiram mo na mga kahit mga ano, gano'n lang. Oh, kahit mamasahe ka na lang pa uwi. Oh, gano'n.
Kahit mamasahe ka na lang pauwi. O, ganon.
Alam na. <laughs> Kaya niyo yan mga kabady. So hanggang dito na lang. Sana nakatulong sa inyo itong video na ito mga kabady. Maraming maraming salamat po sa mga suporta ninyo at walang iwanan ha. Kasi ako uuwi na ako sa probinsya namin sa Bais City. So yung mga taga Bais City, see you po sa inyong lahat dyan. Ayan, mega mega shoutout po sa inyong lahat. Maraming maraming salamat po sa patuloy niyong suporta. Kahit nandun pa ako mga kabady, gagawa ako ng paraan para doon, marami akong magagawa doon mga kabady. Maniwala po kayo. Mga teknik sa bukid na naman tayo kasi doon ako nanggaling, bukid talaga ako mga kabady. Yung mga ano, yung mga teknik namin doon sa mga bukid, ituturo ko sa inyo. Promise yan mga kabady. Ituturo namin sa inyo yun. So hanggang dito na lang. Kung hindi ka pa nakasubscribe, <laughs> pakasubscribe na lang po mga kabady. Ayan, para po kung may ads po na madadaanan po kayo ng ads dyan mga kabady, huwag nyo na lang pong i-skip para tulong nyo lang po sa akin. At alam naman ng karamihan dyan po na meron po akong baby, meron po akong yung bunso ko, meron po kasing cerebral palsy, nangangailangan po ng ano, yung pangangalaga talaga kasi alagain talaga mga kabady. So yan, magagawa ko yon dahil sa inyo. Ayan. So hanggang dito na lang. Bye bye po sa lahat. <laughs> Salamat po sa panonood. Bye bye.